Na, bay. Isa na, para may maghawak ng life ring ko.
Natakot din si Boss Bay magtumbling eh.
Hirap, Chip, baka pangit bagsak.
Ako na magtapos sa life ring mo, pre.
Ayun. Bumagsak sa tubig. Si ikaw. Oh, Boss Bay, ikaw na naman. Eto, si Boss Bay, matakutin sa tubig. Nasa gilid. Oo. Hindi rin, maglining man tayo sa ating bangka. Linisan natin, dahil maraming tubig.
Mahirap na umakyat. Ha? Mahirap na, eh, nahihirapan umakyat.
Eto si Larde. Tingnan natin yung galing ni Larde sa solas.
Ano sagi?
Ala, yan, matagal yan.
Yun. Nalimutan mo na yung training natin sa tubig, ah.
Mahirap na umakyat.
Di, minsan ka lang dito din.
Tara kami.
Sige.
Ay.
Kuya Kyo.
Doon, ikot sa kabila. Ben, ayaw mong tumalon?
Ayaw ko, sir. Mahirap umakyat, sir.
Bakit man mahirap umakyat?
Mataas.
Ay, yung maganda, mataas.
Mataas na yung maakyatan sa ano? Sa puerto.
Oh, sige. Tapos ka naman paligo sa dagat, eh, okay na.
Na.
Eh, sisid. Yan, para kayong mga survivor. Sige.
Boss Bay, tingin ka rito. Para kang Scout Ranger, ah. Hindi na makaakyat sa ladder. Yan, sobrang kain. Kaya sobrang kain. Kaya ito, kaya yung katawan niya umakyat sa ladder. Nahirapan si Lorde.
Mira, Chief.
Aquí mana enseña, Chief? Dale, mira.
Enseña, enseña le conmigo. Pregunta ba con ele si profesional ba le. Cosa ba esta llama esta corta pescado? Cosa llama? Sige, enseña Oh, slice ng isda.
slice ng isda.
Tinuturuan niya ako. Toto, hindi pala siya professional. Ano ba yung tawag mga sa tiangge naghihiwa ng mga isda?
Eh, pwede pakita mo sa akin yung paano ka mag-slice.
Wag muna, Chief. Magtanggal muna tayo ng imbis. Sa imbis ba, kaliskis.
Kaliskis.
Kaliskis muna. Sabi sa imbis daw. Tanggalan muna natin yung kaliskis yan bago natin yan hiwain.
Itong hiwa niya, oh.
Ganyan lang ang hiwa dito sa barko. Kasi pag sinobrahan mo yan, hindi makakain ang lahat ng tao dito. Ganyan yan, Chief.
Katamtaman lang.
Katamtaman lang.
Isang kainan.
Oh, nandun ang messman ko, Chief. Pakita mo yung messman ko nandun.
Asa na?
Yung messman ko.
Ay, dito yung messman. Dito pala daw.
Dito, messman.
Ah!
Gulay-gulay lang, Chief.
Ayan, masarap gulay.
Idol talaga yung cook natin, Chief.
Oh, idol ladder nga eh.
Hi guys. Mo gihatag nila, mo gihatag. Kabayad ta na. Tara, tarong to. Tagay po si Chief dong.
Sa plato daw. Huwag na. Ikap mo. Ayaw mo? Ha?
Plato lang na, walang dahon.
Buhay na.
Merienda, merienda lang tayo. Gabi na.
Merienda, mga kasiman.
Ito, nag-pull out po tayo dahil malabo ang panahon. Kaya medyo magpalaot pa tayo ng konti. Kaya tinignan natin yung isang generator dahil umusok kagabi. Kaya ito yung generator, titingnan natin kung anong nangyari ito. Dahil last hapon, umusok ito, mga kabarko. Pag-synchronize, hindi siguro natama yung synchronizer. Mababa yung cycle yung isa. Kaya umusok yung isa. Kaya pabaklas po natin. Titingnan natin sa loob kung anong may problema nito.